Grabe! Di ko akalain na super sarap pala kapag pinagsama natin ang paboritong merienda na totong at paborito nating kakanin na biko. Kung paborito mo ang dalawang lutuing ito, nako, tiyak ako magugustuhan mo itong lulutuin natin ngayon. Tara, simulan na agad natin. Dito po ay meron tayong biniling kalahating kilo na malagkit na bigas. 60 pesos po ang kilo nito sa amin. Kaya 30 pesos ko po nabili itong kalahating kilo. Huhugasan lang natin yan ng dalawang beses para matanggal ang alikabok at dumi dito sa bigas. At lalagyan na din natin yan ng tubig bilang pansabaw sa malagkit na bigas. Isalang lang natin ito sa kalan ng nasa medium heat lamang po. Takpan at hayaang kumulo. Dito guys, hinahalo-halo natin itong sinasaing na bigas every 5 minutes para kahit papaano ay mapakunti natin yung magiging tutong nito. After ng 20 minutes na pagsasaing natin ng malagkit na bigas, ay pwede na natin itong hanguin at iset aside. Dito naman sa kawali ay magtutusta naman tayo nitong 1 cup ng munggo. Tulad sa nilulutong totong, kailangan din nating tustahin itong mga munggo para magkaroon ng toasted munggo flavor itong lulutuin natin. Tustahin lang natin ang mga ito ng nasa medium heat hanggang sa maging brown na ang mga nilulutong munggo. After ng 15 minutes ay natusta na ang mga munggo. Pwede na natin itong hanguin at ilalagay ko lang yan dito sa bilao. Habang mainit pa ang mga munggo ay dudurugin na natin ito. Medyo mahirap po kasi itong durugin ng mano-mano kapag lumamig na ang mga munggo. Ginamitan ko lang po yan nitong rolling pin para mabiyak at madurog ang mga munggo. Kapag nadurog na ang mga munggo, ay pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Dito sa ating kawali ay maglalagay lang muna tayo dyan ng 2 1/2 cup ng pangalawang pigang gata. Then isunod na din natin dito itong mga dinurog na munggo. Uunahin lang muna nating lutuin ang mga munggo dahil medyo matagal palambutin ang mga ito. I-set lang natin ang apoy dito ng nasa medium heat at pakukuluan natin ito for about 15 minutes hanggang sa lumambot at kaya na natin itong nguyain. After ng 15 minutes ay lumambot na ang mga munggo natin dito. At amoy na amoy na din yung toasted munggo nito. At this point ay pwede na nating ilagay ang 1 1/2 cup ng kakanggata and 1 1/4 cup ng white sugar. Adjust nyo na lang po ang ilalagay ninyong asukal, depende sa tamis na gusto ninyo. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa matunaw na ang nilagay nating asukal dito. Pakuluan lang natin ito ng kahit isang minuto lang. At saka natin ilagay lahat ng mga sinaing nating malagkit na kanin. Halu-haluin natin ito hanggang sa kumapit na ang gata at munggo dito sa ating malagkit na kanin. Lulutuin lang natin ito ng estimated 15 minutes or hanggang sa bumigat at lumigat na itong niluluto nating biko. Salamat at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong totong biko natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng "Totong Biko, ang sarap nito." Maraming salamat po!
After ng 15 minutes na paghahalo natin dito sa ating niluluto, ay ganito na ang consistency nito. Maligat na at mahirap nang haluin. Kapag ganito na ay pwede na natin itong hanguin. Ilalagay ko lang yan dito sa bilao na prepare ko kanina. I-flatten lang natin ito ng maayos dito sa bilao at hahayaan muna natin itong lumamig ng isang oras para mas lalo pang lumigat itong biko. After ng isang oras, ay pwede na natin itong hatiin into serving size. And syempre, lalagyan din natin yan sa ibabaw ng ginawa nating latik. Mas masarap kasi ang biko kapag may latik, di ba po? And there you have it guys, ready to serve na at ready to sell na rin itong ating super sarap na combination ng totong at biko. Tag mo na din ang mga friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!